Ito ay ang mga plano kung paano mo patatakbuhin ang iyong negosyo.
Kuya Prof.
Hi, magandang umaga sa inyong lahat. Welcome muli sa Kuya Prof T V. Again, this is Doctor Alvin Tenerife Sacristan, aka Kuya Prof. Okay, maraming maraming salamat sa inyong lahat na patuloy na sumusubaybay sa Kuya Prof T V. Kanina nakapag-vlog na tayo about yung dream ng Kuya Prof T V para sa year twenty twenty at sa mga darating pa. So, nabanggit ko kanina sa vlog na yon na pag-uusapan po natin ng hiwalay yung tungkol sa strategic planning at operational planning. Dito po sa vlog na ito, pag-uusapan po natin yung operational plan. Ano nga ba ang operational plan? Okay? Ito ay ang mga plano kung paano mo patatakbuhin ang iyong negosyo. Ganun lang kasimple yon. Iyon yung operational plan. Yun yung mga plano mo araw-araw, linggo-linggo, buwan-buwan at sa buong taon, kung paano mo i-execute yung mga plano na yon para patakbuhin yung iyong negosyo. Okay? Ganun lang po kasimple ang operational plan. Pero bago po yan, pag-uusapan po natin ng detalyado yan mamaya-maya. Gusto ko lang pong magkaroon, uh, mag- mag-announce ng konting mga activities ni Kuya Prof. Okay? Ngayon pong darating na September third, uh, twenty-five. Okay? Si Kuya Prof po ay magbabahagi para sa uh, mga participants, mga miyembro ng Connected Women Philippines, Valenzuela Chapter. Okay, magbabahagi po tayo sa kanila ng ating uh, ina-advocate na Smile five Ways to be Happy, na dapat yung ginagawa natin araw-araw ay makakapagpasaya sa atin. Okay? So, magbabahagi po tayo sa kanila sa darating na September twenty-five. Okay? Kita-kita po tayo dyan uh, sa mga miyembro nito, Connected Women Philippines. Okay? At sa darating pong October twenty-two, magbabahagi naman po tayo sa mga guro at mga empleyado ng isang eskwelahan dito sa Valenzuela. Uh, makita-kita po tayo dyan, ma'am, sirs. Okay? Magbabahagi din po ako sa inyo tungkol sa ating SMILE. Okay? How to fight stress and academic challenges. Okay? So maraming maraming salamat po sa inyong tiwala. Kita-kita po tayo sa September twenty-five para sa uh, Connected Women Philippines at sa October twenty-two po para sa isang eskwelahan dito sa Valenzuela. Maraming maraming salamat. Okay? Yan lamang po ang uh, ating announcement today. Gusto ko lang pong ibahagi sa inyo kung nasaan po si Kuya Prof sa mga darating na araw. Ngayon, pag-usapan po natin yung mga components, yung mga bahagi ng operational plan. Yung operational plan, importante po yan sa isang negosyo, malaki man o maliit.
Importanteng importante po ito para makita po natin kung paano dapat natin maayos na patakbuhin yung ating negosyo. Okay? Yung unang uh, component po ng uh, operational plan ay dapat mayroon kang malinaw na layunin o objective. Ano ba yung objective ng business mo? Ano ba yung objective ng negosyo mo? Okay? Minsan yung mga malalaking company o kahit maliit, basta uh, yung kanilang expression, kung paano nila sinusulat, yung kanilang objective ay minsan financial, uh, in financial form or financially expressed. For example, sinasabi nila na ngayong taon dapat maging one million company kami. Yan yung objective nila doon sa kanilang uh, operational plan. Okay, sinasabi nung iba, uh, dapat maayos, uh, walang absent na empleyado sa loob ng isang taon. Okay, isang objective yon. Isang objective pa, dapat walang madisgrasyang empleyado sa loob ng isang taong ito. Okay? Yun yung kanilang uh, statement para sa kanilang objective ng kanilang operational plan. For example, yung sinabi ko kaninang dapat walang maaksidente dahil kung may maaaksidente, maaapektuhan yung kanilang operation. Kaya yung objective nila ay dapat walang maging uh, maging aksidente, mag magkaroon ng aksidente sa sa kanilang company. Okay? Maliban sa ma-hamper yung kanilang operation, gastos pa yon. Okay? Ngayon, kung iyon yung kanilang objective at malinaw na malinaw yun na naka, nakasulat na iyon yung objective ng, ng business mo, ng company mo, gagawa ka ng mga programa para maiwasan yon. Okay? So, una, unang component ng operational plan, dapat may malinaw kang layunin kung bakit mo uh, pinapatakbo o bakit mo ino-operate yung iyong negosyo. Okay? Yun yung una. Pangalawa, ano yung mga gawain mo? Okay? Yung mga gawain para matupad mo yung objective na yung tulad nung sinabi ko kanina, para, para maiwasan na uh, magkaroon ng aksidente sa iyong company, sa iyong uh, business. Ano yung mga gawain na dapat mong uh, ipatupad? Ano yung mga uh, activities? Okay? Una, pwede kang magsabi na isi-seminar mo sila kung paano uh, magtatrabaho ng maayos sa iyong company, sa iyong negosyo para maiwasan yung anumang aksidente. Okay? Isa yon, i-orient mo yung iyong mga empleyado. Kung yung mga empleyado, kung, kung yung mga kasama mo sa negosyo ay mga mga kamag-anak mo, kausapin mo sila objectively, sabihin mo sa kanila na ito yung mga dapat natin gawin. Iyan ay isa sa mga gawain na kasama dun sa operational plan. Okay? Pangalawa yan. Ano yung mga gawain mo na dapat mong uh, ipatupad para maiwasan na magkaroon ng aksidente sa loob ng isang taon ito da- dahil sinasabi mo sa first uh, component, sa, sa objective mo, na dapat walang maaksidenteng empleyado sa taong ito. Pangatlo, ano yung mga quality standards na dapat mong sinusunod? Kung, uh, kung gusto mong maiwasan na may maaksidente, ano yung quality standards na dapat mong sundin? Halimbawa, kung kailangan nilang magkaroon ng safety gear na isusuot nila bago nila gawin yung trabaho nila, dapat suot-suot nila yon. Yun yung isa sa mga quality standard. Okay. For example, uh, yung, yung business mo ay uh, parang delikado para sa kalusugan ng mga empleyado mo kung hindi sila magsusuot nun, you have to see to it na dapat bago nila, bago sila pumunta doon sa trabaho nila, suot-suot nila yon at may mag-check. Dapat may mga supervisor na mag-check noon na sinusunod talaga ng mga empleyado yung uh, gawain na yon. Yun yung quality standard. Okay? Sundin mo yon. Napaka-importante nun. Kung ang negosyo mo naman ay restaurant, okay? Siyempre, ang concern mo yung safety at yung health ng iyong mga customers. Dapat, quality standards ang titingnan mo doon na yung mga nagtatrabaho sa kitchen, yung lahat ng empleyado mo, yung mga waitress, mga waiters mo, dapat nakanet. Dapat naka, nakaputol ang kuko, dapat malinis yung kuko, malinis sa pangangatawan, malinis yung kasuotan, sapagkat kung malalagyan ng dumi yung pagkain, baka ma- malagay sa hindi magandang sitwasyon yung negosyo mo sapagkat baka may ma madisgrasya, baka may ma- malason o kaya may ma-food poison. Okay? So, importanteng importante na sinusunod mo at naka, naka-enumerate, malinaw yung iyong quality standards. Okay? Yan po yung pangatlo. Yung pang-apat po, ayon sa aking uh, sa aking uh, research, tinuturo po natin to sa loob ng almost twenty years sa college. Tinuturo po natin to sa mga estudyante. Kaya alam na alam po natin yung components ng operational plan. Tulad ng sinabi ko, yung pang-apat po, yung key targets and key performance indicators. Okay? Ano po ba yon? Yung key target mo, dapat one hundred percent walang maaksidente. Dapat yung key performance indicators mo, one hundred percent sumunod ang lahat ng empleyado mo sa pagsuot ng safety gear, sa pagsuot ng net, para maiwasan yung anumang aksidente, para maiwasan yung anumang uh, pagkalason sa pagkain dun sa iyong negosyo. Okay? Yan po yun. Iisa-isahin natin, dapat laging one hundred percent.
Dahil uh, ang tinitingnan po natin yung kaligtasan ng mga tao sa iyong negosyo. Okay? So, importante, importante po yon. Tingnan po natin, araw-araw, imo-monitor po yan ng ating mga empleyado. Araw-araw, may nagche-check po yan ng, at ginagawa yan ng supervisor natin. Okay? Tulad ng sinabi ko sa isang vlog kanina, pwede natin siyang isama dun sa uh, mga goals natin. Okay? So, yung pang lima po, risk plan. Ano pa itong risk plan? Or yung tawag ng iba dyan ay risk management plan. Ang tawag din natin dyan, pwede po nating tawagin niya na ano yung plano mo kapag ka may nadisgrasya dun sa company mo. Dapat mayroon kang first aid. Dapat meron kang nurse. Dapat may clinic na a-attend kung sakaling may madisgrasya doon sa iyong company. Importante po yan. Ano yung risk plan mo? Uh, kasama po dito yung budget sa risk plan. Okay? Dahil pag may na-aksidente, gagastos ka dyan talaga eh. Kung kailangan mo ipa-hospital, ipapa-hospitalize mo yan eh. So, importante po sa risk plan na may sapat kang pondo, may sapat kang budget. Importanteng importante na maa-attendan mo yung pangangailangan nila just in case may na-aksidente. Dahil kasama doon sa iyong uh, objective, walang maaksidente, pero paano kung meron? Dapat may plano ka. Okay? Yung mga ibang company dito sa Valenzuela, for example, uh, yung isang kaibigan natin, may-ari siya ng company, at siya mismo, siya yung may-ari, uma-attend siya ng training sa, sa, uh, anong, I forgot the name of the uh, government agency, kung saan yung first aid ay alam nila, tinuturo sa kanila yon. Kung wala silang uh, certificate galing from that uh, company, uh, from that government agency, hindi sila pwedeng ma-issue ng permit at hindi sila pwedeng makapag-operate. Bakit nila ginagawa ito? Sapagkat uh, yung kanilang business ay medyo risky. Okay? Uh, dapat requirement kasi yan na pag may na-aksidente doon sa tao nila, alam nilang i- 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 i-handle yung aksidente na yon. Kaya uma-attend siya. Okay? So, yun po, kasama sa risk plan. Importanteng importante po yan. Yung pang-anim po, ilan, uh, ilang tao yung staff, ilang tao ang kailangan mo para ma-operate yung business mo. Okay? Kung doon naman sa business mo ay dalawang tao lang yung kailangan mo, do not hire more than two. Kasi kung, kung ang kailangan mo lang ay dalawa, pagkatapos mag-hire ka ng marami, eh wala nang gagawin yung iba dyan at magsasayang ka lang ng pera. At yung mga tao, wala na rin gagawin, nakatenga lang sila. So kawawa naman. Uh, kawawa ka na bilang uh, entrepreneur, Dahil gagastos ka ng, para sa sweldo at wala naman silang ginagawa, nakatenga lang yung talent nila at yung oras nila. Baka gumawa pa yan ng ibang trabaho na hindi related dun sa trabaho nila, kawawang kawawa yung negosyo mo. Kaya, titingnan mo sa pang-anim, ilang tao ang kailangan mo. Importante yan. So, yung pang-pito po, dapat alam mo may naka-schedule. You have, you should have timetable, you should have schedule. Importante na may schedule ka sapagkat uh, kung may tina-target kang uh, goal sa uh, week na to, dapat naka-schedule yan at dapat ma- ma-achieve nila based doon sa goal. Dapat ma-accomplish nila lahat yon based doon sa schedule. Okay? So, importante importante po na naka-timetable lahat ng activities. Naka-timetable lahat ng mga gagawin mo sa organization, sa pagpapatakbo ng iyong negosyo. Okay? Yung panghuli, at ito po yung pang, uh, pang, uh, pangwalo, you should have process for monitoring progress. Dapat may proseso ka para i-monitor mo na nagagawa talaga nila yung trabaho nila dun sa company. Dapat may, may, may sistema ka na magsasabi na dapat by this time naka fifty percent na sila. Dapat naka eighty percent na sila by this time. Or at least, uh, you could accomplish your uh, goal ahead of time. Mas maganda po yun para mas may oras ka na i-check yung quality kung may kung konting pagkakamali pa, makakahabol ka. Okay? Hindi gipit na gipit yung oras. Napaka-importante sa safety rin ng mga tao na hindi sila masyadong nagmamadali. Dapat nasa ayos lang. Okay? So, importante po yon, uh, yung mga components na yon dito sa ating operational plan. Okay? So, ito po yung isang video na pinramis ko sa inyo dun, dun sa ating, uh, sa ating video about uh, dreams na uh, strategic planning and operational planning. Ito po yung tungkol sa operational planning. Yung strategic planning po, i-discuss po natin yan sa susunod na video natin. At uh, hinihikayat ko po kayong abangan nyo yan sapagkat makakatulong din po ito sa inyong maliit na negosyo o kahit doon sa inyong pag-aaral kung estudyante ka o doon sa inyong pamilya. Pero huwag po kayo mag-alala sapagkat may naka-line up po tayo ditong video about operational planning for students and operational planning for parents. Operational plan for parents, kung paano natin mapapatakbo yung ating household ng maayos, okay? At may sistema, hindi lang bara-bara-bay. Okay? At sa mga estudyante naman, ang promise ko po sa inyo, may topic po tayo para sa operational planning for students. Para mas higit nating ma-achieve o madali nating ma-achieve yung ating mga pangarap sa buhay. Okay? Dahil ang pangarap po ng Kuya Prof T V ay makapag-share ng practical, important, and life-changing insights para sa milyong-milyong mga Pilipino na nasa ating bansa at yung mga Pilipino, yung mga kababayan natin na naninirahan na sa ibang bansa.
Pangako po, ibabahagi ko po sa inyo yan sa mga susunod na video natin. Kung gusto mong i-coach kita para ma-, ma-achieve mo yung iyong mga pangarap, pwede mo akong kontakin sa zero nine three two eight four nine three eight four two o pwede mo akong i-message sa aking Kuya Prof T V F B page. Okay? So, ibibigay ko sa inyo ang detalye kung paano tayo, uh, mag-coach online or personal. Pwede rin namang, uh, group coaching. Sabihan nyo lang ako at pag-usapan natin yan. Sa mga company naman, sa mga may-ari ng mga maliliit na negosyo, pwede nyo akong kuning speaker para ma-motivate natin yung inyong mga empleyado para tumaas yung ating sales, yung ating performance, uh, tumaas, at ma-motivate natin yung mga empleyado na magtrabaho at ma-, makatulong sa atin para ma-achieve yung goal ng company natin. Muli, ito si Kuya Prof na nag-iiwan sa inyo ng mga katagang change your life now by changing your mindset. Kilos kilos, ayos!